Moadto ko og supermarket kay magpalit ko og bugas. Karon wala ko'y kauban. Kay naa sila sa trabaho, sa eskwelahan, so ako lang isa. Let me see kung makadala ba ko bugas, kung makabalo ba ko magpalit, or muli ko nga di ko kapalit. We'll see. Asa man tong susi diri? Asang susi? So kay ulan. Magpayong ta kay ulan. Oh, wag ni gamit-gamit ng payungan ko. Kay gato. Ala, nagdikit naman. Ala. Huy. Unsa? Huy. Let's go. Doon naman kay ito dito. Mga 2 minutes lang gid siguro ni bang palakaw dito. Kay pag naog sa balay, tapos naalay na ulan hagdanan kadali mao na. Lingaw pa ron ang dalan. Oh, grabe mo makita nga tao oy. Oh. Yawan no. Pero dalan na na din main road. O, di ba? Kamay lang ang tao. Ano ang payong eh? Wala pa kay tao ba? Ang akong paliton is palit dahil kong ingani ay. Kay lami ba yan eh? Ito kay akong kwarta, oo. Diba? 10,000. Niya akong paliton, bugas lang. Service area. No, ayoko ng chocolate. Unsa na akong paliton oh? Magpalit-palit ko kay daghan kong kwarta. <laughs> Unsa na akong paliton ay? Asa man bugas eh? Hi. Pero asa kay itong bugas? Where is the rice? Asa ang rice? Asa ang rice? Where is the rice? Rice. Oh, tora, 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 tora. Tora, tora yun. Naay self-service. Pero diri ko sa naay cashier. Ay.
スタートボタンから押してください。
Ikuraですか?
2160円です。
Ha?
2160円です。
2,000?
大丈夫ですか？
商品をスキャンしてください。レジ袋ご利用のお客様は、レジ袋のバーコードもスキャンしてください。バーコードのついていない商品は、シニア7個1点のこちらのカードはお
現金で。
Here?
金を投入してください。よろしければ、
Okay.
お釣りとレシートをお受け取りください。ご利用ありがとうございました。紙幣をお取りください。
Okay, arigato. Oh, di ba? Kapalit ako bugas. Ooh. Daghan pa kog kwarta, wala nang ko namalit og kuan. Wa na ko nakadalag bag di ay oy. Oh, wa ko kabalo kung butang ba nagsilupin or dili. Oh, di ba? Butangan na siyag tatak oh. Butangan siyag tatak. Wala, bi pa lang gikawat na ako ni. Wala ning tan-aw lagi to siya sa kuha oh. Abi pa lang gikawat ko ni. Ano wala man ni silupin, may mga hadlok. Makuan po gud dito magkog silupin basig bawal kay taga pamalengke namo. Nagdala man mi og bag. So mao na ni siya uy. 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 So na uy.
So dinhi sila manang dili kailangan daghan og kanang stock sa ref kay anytime pwede sila mag-adto dito sa supermarket kay duol ra gyud kaayo. So that's all for